Ito yung pagtaingbol nila guys. Pagi ang lugar natin guys na pinuntahan natin ngayon. Ah, para tayong nasa ibang bansa. Ayan oh. Guys, magandang araw at welcome to Mister Boss Amo Channel. Kung bago pa lang kayo sa channel ko guys, bago niyo panoorin ng video na to guys, mag-subscribe muna kayo. Kung tapos na kayo, let's start. Pero bago tayo mag-start guys, uh, shout out muna kay Lalang at saka kay Jennifer Love. So let's start, umpisahan na natin. Guys, andito na tayo sa farm ni, uh, ano nga pangalan mo sir?
Ah, Sir Manny.
Manny. Ah, Sir Manny, um, ngayong araw na ito, itatanong ko sa iyo kung paano ka nag-pruning sa iyong uh, kamatis. So pwede mo bang ituro sa amin kung paano mo siya na-pruning at saka napakalinis ng mga puno ng iyong kamatis?
Ah, okay. Ganito yung pag-pruning. May pang-pruning ako. Ah, ganito yung pag-pruning ko. Ah, sa pag-pruning ng kamatis, dapat ah, unang-una, kunin mo yung unang ah, dahon sa ibaba. Ayan o. Mm, ganito. Kunin mo yon, tsaka dapat kunin mo yung medyo may sira na na dahon tulad nito. Ah, makikita nyo napakalinis yung nasa ilalim para iwas sa ano, iwas sa leaf miner, kasi yung leaf miner nasa lupa yon papunta dito sa dahon at dandahan niyang uubusin yung dahon ng kamatis. At ganito na, napruningan na halos lahat ng kamatis ko. Kita nyo, at saka ang linis.
Oo nga, uh, pati yung, yung sanga ba niya, Sir Manny, kasama ba kunin mo? Hindi lang dahon lang?
Depende. <clears throat> Ah, tulad nito,
Hanggang saan ba tayo pwedeng mag-pruning sa puno ng kamatis?
ah,
Para matutunan naman ng ibang mga nanonood sa iyo ngayon.
sa pag-pruning ng kamatis, dapat ah, Sa ibaba, yung dahon, ha, apat na dahon. Ayan, kita nyo yun, oh, ah, apat na dahon. Pagdating dito sa medyo magsanga na siya, dito lang dapat i ano, ah, ah, hanggang dito lang.
Hanggang dyan lang siya. Hanggang lang. Ah, bali di, dyan sa may B na ano, V na ano na sanga, hanggang dyan lang ang pagpruning natin.
Ah, o hanggang dito lang.
Oo. Bakit naman Sir Manny, ano ba yung uh, epekto kung makalagpas tayo dyan? Sa palagay mo, ano ba kaya ang epekto para sa iyo?
Para sa akin, sa experience ko sa kamatis, ah, pag nakuha natin yung dahon <clears throat> paibaba, yung ating ano, bu- bunga ng kamatis, medyo maapektuhan siya, hindi siya lalaki.
Ay, yung bunga ng kamatis.
Oo, hindi siya lalaki. Kaya dapat ang kunin lang hanggang dito lang kasi yung dahon na nandito, parang hindi na siya na uh, nagbibigay ng sustansya sa puno dahil nasa ilalim na siya at saka natatabunan ng bagong dahon.
Mm, so, ang madaling salita, pati yung dahon ay nasa baba, kakain siya ng fertilizer na ina-apply mo sa pananim.
Mm, tama, tama, ganun. Ganun.
Okay. So, ano pa yung uh, epekto pa nag-pruning tayo? Uh, may epekto ba sa bunga? Lalaki ba ang bunga o hindi na?
Mas, mas madali lumaki yung bunga pag nag-pruning ka kasi yung dahon na nasa ilalim, Tutuwain ko ng kamatis itong paglagay ng straw ball. Ang paglagay ko nung dati, ganito lang. Pag ganito lang sa ano, sa ibaba.
Ah, Sir Manny, pwede mo bang i-demo sa amin kung paano mo i or ituro mo sa amin kung paano mo ginawa yan para uh, lahat ng mga viewers natin may dagdag kaalaman sila kung paano maggawa ng ganitong uh, klaseng pagtataing.
Ah, ganito lang yan, simple lang. Tali mo muna sa puno at saka palibot mo siya ng ganito. Yan, papalibot mo siya ng ganyan. Patungo sa ano, sa sanga. Yan.
So paikot-ikot siya sa puno.
Oh, paikot sa puno, patungo sa sanga. At saka dito mo siya itali sa ibabaw. Ayan, itali mo. Sa pagtali mo, dapat ganito lang yan. Medyo madali mong ma, ganito, matanggal.
Matanggal.
Pag medyo sa, medyo siya maano na, ah, medyo nakatagilid na yung puno, ah, pwede mo siyang ano dito, pwede mo siyang ah, higpitan para ganyan.
Ah, okay. Ang galing. Higpitan. Ah, okay. So guys, sana nasundan nyo yung uh, tinuro ni Sir Manny sa atin na kakaiba yung pag ano niya. Uh, ano yung itim naman, ano na ba yung purpose mo diyan? Bakit meron pa siyang itim na sa tingin ko matibay naman yung ginawa mong uh, bull, yung ano, pagtatay ng bull yung maputi.
Ah, ito namang ano, ah, tinatawag na twine, yung itim na pantali. Ginagawa ko ito para mas lalong tumibay yung puno ng kamatis. At saka kung na nakikita ninyo, parang hindi ko sa iba, ino, i, ah, dalawa. Ito sa akin, parang pinaikis-ikis ko lang siya para pagbuka ng ano sanga, hindi siya ma, ma-pressure.
Ah, okay.
Mm.
Ito yung kwan, ito yung nagbibigay ng suporta para sa paglaki ng bunga, hindi siya malaglag.
Hindi siya malaglag at saka hindi bumagsak yung puno.
Hindi mabagsak ang puno. Oh.
So double support ang ginawa mo, Sir Manny.
Uh,
Napakaganda ng iyong teknik. Sir Manny, Sir Manny, um, dito naman sa insecticide, pwede mo bang i-share sa amin yung mga ina-apply mo na insecticide para uh, yung mga baguhan, may dagdag kaalaman sila, may matutunan sila sa iyong pag-aalaga ng kamatis at pagtatanim. Uh, pwede mo bang ibahagi sa kanila o ibahagi sa amin para matuto naman kami ng konti kung ano yung mga insecticide na ginamit mo mula doon sa maliit pa siya hanggang ganitong stage na siya ngayon?
mm, ah, unang-una, sa pagtanim ko, ang ginagamit ko na insecticide nito, yung tinatawag na uh, karate. Para sa ano yun, para sa uh, uh, ano ba yung tawag doon sa maitim na uod, yung mag-cutting ng kamatis.
Ah, cutworm.
Ah, cutworm, o yun.
Mm-mm.
Cutworm. Yun ang ginagamit ko unang-una, karate. Tsaka
Ano, anong stage ba ng kamatis yun, Manny? Maliit pa siya. Uh, after transplant ba yun o naka ilang araw na siya, one week na siya?
after transplant,
After transplant. So yun guys ha, uh, tandaan nyo guys, after transplant, uh, kailangan siya ng karate na pang-spray para doon sa cutworm na hindi putulin yung ating mga puno sa kamatis.
cutworm, kamatis.
Uh, ano pa yung ibang mga ginamit mo, Sir Manny? After doon sa karate at saka after transplant, nakailang araw na siya, ano naman yung iba na ginamit mo para sunod-sunod na masundan naman ng ating mga viewers na matutunan nila?
Ah, uh, sunod naman na ginamit ko yung tinatawag na Waikurat, yung insecticide na Waikurat, yung ginaga, uh, interval ko ng spray ng karate.
So ilang araw namang interval mo sa ano, uh, pag-i-spray mo sa karate at saka sa Waikurat?
Depende sa panahon. Kung Kron.
Silicron.
Mm-hmm.
So dalawat kalahating kutsara na Silicron.
Na Silicron.
Oo.
Uh, sa after naman yung interval na spray ko, yun namang Megatonic.
Megatonic naman.
Mm-hmm.
Uh, ano ba ang epekto? Ano namang fertilizer na ginamit mo dito na paano mo siya pinalago na ganito?
Ang uh, ginagamit ko na fertilizer para lumago na siyang ganito, uh, ginagamitin ko ito ng Yara Liva.
Ay, Yara Liva.
Mm. At saka triple fourteen o twenty-one zero zero. Yung tatlo na yon, yun ang ginagamit ko dito.
Sa balik tayo sa Yara Liva ang sinasabi mo. Uh, anong stage ba ng kamatis natin siya dapat gamitin?
Mm. Ah, dapat gamitin yung
Malapit ka nang bumawi. Dalawang harvest mo lang, bawi na. Yung sobra nun, tubo ka na. Ang galing. So, uh, maraming salamat Sir Manny sa pag uh, invite mo sa amin dito sa farm mo na maibahagi mo sa ibang tao na gustong magtanim ng kamatis. Maraming salamat sa iyo, Sir Manny. And then sa lahat ng nanonood sa atin sa YouTube, Mister Boss Amo Channel, don't forget to subscribe and uh, like our channel. Comment lang kayo doon guys kung meron kayong gustong farm na ating i-features malapit lang dito. Ngayon nasa Malaybalay City tayo na area. So comment lang kayo guys dahil uh, pupuntahan natin yan kung saan man kayo. Basta within Mindanao lang, kayang-kaya natin puntahan. So guys, thank you and see you on my next video.